Neither can they dictate on us. So para sa akin, hindi ako gagamit ng ganung mga label at hindi ko gagamitan ng ganung label yung mga papasok na bagong miyembro o kasalukuyang miyembro ng Senado. I look at each one as a colleague that I can work with and find common ground with.
Pero sir, do you think matatapos yung bangayan considering magkakaroon pa ng impeachment?
Libre naman mangarap, ikaw naman. Hindi man matapos, hindi yun rason para tumigil tayo mangarap na hindi man mawala ay mabawasan yung bangayan. Hindi man mawala ay makapagtrabaho pa rin kami ng magkakasama tungo sa kailangan, ikagaganda at karapat-dapat para sa sambayanan. Patuloy kong panghahawakan yung paniniwala, kagustuhan at pangarap na yun.
So sir, ano pa yung target nyo na matapos bago mag-end ang 19 Congress?
Uy, ayun, oh. Ayun oh.
Ayun, yung hinihintay mo. Ayun, tinanong ko.
Ayun,
<laughs>
Yung Mining Act na inaayos yung reforms doon para ma-encourage na pumasok ang negosyante dyan. Kabilang sa Mining Act, yung export ban para dito i-process yung mga minerals, hindi sa ibang bansa para magkaroon ng trabaho dito. Halos kagaya lamang yan ang ginawa ng Indonesia halimbawa. Pangalawa, yung right sizing bill. Pangatlo ay yung Judiciary Fiscal Independence Bill. Pang-apat ay yung Right of Way Bill. Ito ang magpapadali sa mga government infrastructure projects, kabilang na yung ating subway at tren. Nagkausap lamang kami na ilang senador kahapon, may mga panukalang batas kaugnay sa pagsasaayos ng buwis sa vape at denatured alcohol at gayon din sa anti-pogo bill na sa tingin ko ay wala naman na mag interpellate at pwede na nating maipasa at maisabatas upang sa gayon, magbago man ang administrasyon, hindi na pwedeng ibalik ang pogo.
Sir, considering yung mga challenges na kinakaharap ng bansa at yung mga development globally, ano ang dapat pagtuunan ng pansin ng 20th Congress?
Ekonomiya, trabaho at kapakanan at kaligtasan pa rin ng ating mga kababayan, kabilang na ron ang kanilang kalusugan. Yun naman talaga ang trabaho ng bawat gobyerno. Yan ang social contract, ika nga na pinirmahan ng anumang pamahalaan sa anumang parte ng mundo sa kanilang nasasakupan, na ito'y ibibigay nila sa kanilang mga mamamayan. Patuloy na yan ang maging dapat tutukan ng anumang pamahalaan, sino man ang presidente.
Sir, balikan ko lang. Yung pagkawala ni Tol, malaking kawalan ba sa Senate? At do you think meron ditong naging factor ba yung sinasabing impluwensya ng China?
Hindi para sa akin pagpasyahan yung kung bakit yan ang resulta ng halalan. Pero definitely malaking kawalan si